Dapat ko lagay <laughs> ko eh. Ayan, dalawa. What's up mga ka din natin dyan. Panibagong vlog. Panibagong araw naman tayo. Ang uh, oras natin ngayon ay 10.30 ng umaga. Ayan, mag-harvest tayo ng star apple. Uh, marami nang nahinog. Ipapakita ko yung harvestin natin. Yan. Do mga oh, yeah. Yan. Um, yeah, ano yung yan. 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 doon. Yan. Yan na yan. Ah, oh, yan. Um, hinup, Oh, yan mga harbis na tayo. Dapat lang. Hindi ka man makikita man. itu <tangan> kasih <tuk tangan> <tuk tangan> <tuk tangan> <tuk tangan>

Ayan, dalawa. Sabihin mo. Harvest <laughs> time. Mayroon mm -hmm. ako. Star Apple. Ito yung muna. Tapos. Sarapan yan.

Jelang nggawaan Barang kita habis. cari-cari, cari-cari. Ha ah, ah. ha. Okay, kita para <laughs> Good. Ayos. Ayos. kita para good Ayos. <laughs> nakuha mo yun? Wala nagsuksul eh. <laughs> nakuha mo ko? Oo, oh, nakuha. <laughs> Yan, uh, tapos na tayo na nag-harvest ng star apple. Yan, marami-rami yung na-harvest natin. Yan, ito yung na-harvest natin. yan na, harapin natin yan Ayan. lahat ang inaharapin karami ang harvest namin. Ayan, oh, ang dami. Star apple. Matamis to na star matamis to. Yan, hanggang dito na lang mga kakerti natin. Tapos na tayo na ng harvest. See you next vlogs. Bye bye.